Grabe mga guys, nag-oversize itong ating talong. Oh. Oversize siya. Over, over, oversize mga ka-garden. Grabe. Oversize yung talong. Sobrang lumaki ng todo kasi hindi natin napitas mga ka-garden. Kaya nag-oversize. Pero pwede pa naman siya, mura pa. Yan. Masyadong medyo mahirap mga ka-garden mag-alaga ng talong dito sa lugar namin. Ang kukulit mga ka-garden nung ano, nung mga maninira. Tawagin natin ay fruit borer. Talagang tinutusok niya yung mga bunga ng ating talong. Yan. Yun ang matinding kalaban mga ka-garden ng mga magtatalong dito, yung fruit borer. So, talagang halos walang matira sa bunga. Lalo pag ganitong bago pa siya. Medyo ang hirap mga garden magpaano ng talong paganda. So meron naman tayo makukuhang panggulay, pero pambenta wala pa. Wala pa tayong pambenta. Kasi puro ano siya, puro butas yung ating talong. Ayan. So nakakuha tayo mga ka-garden ng oversize. Napitas tayo ng oversize na talong. Over, over. Oversize. Masyadong malaki. Ayun pa, oh, may oversize pa doon. Puro reject mga ka-garden ng ating talong. Puro reject. Puro butas. Nabubulok. Nabubulok. Ito, ganito pa lang siya isira na. Ganyan pa lang kaliit. Sira na siya. Kaya medyo pag ganitong bata pa ang talong, wala tayong gaano makukuhang good. Kasi buko pa lang sinisira niya na. Merong ano tayo dito. Ayan. Ayan, ayan oh, puro reject. Tapon na yan mga ka-garden. Tapon-tapon na yan, oh, puro bulok oh. Kasi basta naumpisan siya tusukin mga ka-garden ng uod o nung fruit borer, wala na yun. Matik sira na yun.
Hindi pa tayo na makapagtabas dito kasi nag-aano tayo nung, nung ating ano, nung ating kamatisan. Nagtatali tayo mga ka-garden. Kaya hindi pa tayo makapagtabas dito sa ating talungan. Medyo wala tayong budget na pang-upay. Kaya so tayo lang mag-isa ang nagme-maintain dito kasi wala pa tayong pang-upa. Wala pang income mga ka-garden. So siguro pag umincome yung ating mga halaman, uh, kaupa na tayo pagpapalinis. Ayan o. Meron naman nakukuha good mga ka-garden. Paisa-isa. Ganda ng kanyang good. Meron na tayong pang-ulam sa tanghalian mga ka-garden. Oh. Ayan, mga kabukid. Pang-ulam sa tanghalian. So magluluto tayo ng tanghalian maya maya. Okay. So yan. Meron, meron mga good na nakukuha tayo. Ayan. Lalaki ng bunga niya. Kaso medyo sinisira ng ano, ng mga fruit borer. Ayan. Laki ng bunga. Hmm. Ating talong dito ay itim at puti. Siyempre meron tayong labuyo dyan. Ang dami ng bunga. Naghihintay na lang tayo ng mahinog yung ating labuyo. Halos lahat mga ka-garden ng bunga may butas siya. Kaya halos lahat walang good. At least pag nahiwa mo siya mga ka-garden, meron pa naman tira. So meron pa naman tayong makukuha niyan. Ayan o. Ayan ang ating mga napitas. Ayan o. Mga napitas natin. Variety nga pala ng ating talong ay uh, Calixto. Calixto po yan. Yan po yung magandang variety ng talong. Makintab po ang pagkatalong niya. Yung isa naman, Fortuner, medyo ano po yun. Medyo paig ang kulay. Parang wala talaga tayong <laughs> makuhang go dito ah. Talagang halos puro reject ah. Ayan o, lalaki. So mamaya may oversize na naman tayo may kukuha dito. Oversize na yung bunga. <clears throat> Oversize. Ito mga ka-garden oh. Pero sayang may butas na. Ayan oh. Oversize na siya. Yan ang maganda itong isa. May butas din. Halos lahat mga ka-garden may butas.
Uh, oversize na. Kaya nakaka pag hindi mo alam talaga yung taktika para doon sa hindi makadapo yung mga mapanirang insekto, lulugiin ka mga ka-garden sa paghahalaman sa panahon ngayon. Lalo na itong talong, napakahirap siyang alagaan. Napakarami niyang ano, napakabango niya sa maninira. Masyado siyang mapang-akit sa mga maninira mga ka-garden. Itong talong, hindi kagaya ng sili. Yan, kita nyo, oh, napungkos na dalawa. Hindi kagaya ng sili mga ka-garden. Ang sili hindi siya gaanong maselan, pero pagka napasok din siya nung ano, nung punggos, talagang matindi rin yun, nasusunog ang bunga mga ka-garden. Kaya medyo ang hirap paghalaman talaga sa panahon ngayon. Masyadong mamahal ng mga materyales para sa paghalaman. Kaya pag hindi mo kabisado, medyo may kalugihan. Nandito tayo sa sa bukid. Ang bukid natin ay medyo malayo. Okay? So yan, napitasan na natin lahat. Wala talagang good mga ka-garden na makukuha halos. Talagang halos lahat ay reject. Okay lang yan. Sa umpisa lang naman yan. Nanawa din yung mga maninirang yan. Ayan oh. Ang ganda ng good oh. Meron din butas sa dulo. Okay mga ka-garden, thank you for watching. Yan po ang ating talungan, medyo madamo. Pero tatabasan po natin yan pagkatapos ng kamatisan. Pagkatapos natin na matalian yung kamatisan. Okay, salamat po sa inyong panonood. Salamat sa pagsama sa akin. Bye bye. Follow for more. God bless you all.